Ang nilalaman ng ating video.
That's good, Dan. That's good. That's all right. In the name of the Father, Son, and the Holy Ghost. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit.
Mula sa nakakakilabot na paglipat ng lalagyan ng isang haunted na manika, ang marahas na batang multo sa isang abandonadong haunted house, ang na-caught on camera na kalahating hayop kalahating aswang sa isang gubat hanggang sa multo na nakita sa isang balon, naririto ang 7 video na siguradong hindi magpapatulog sa inyo ngayong gabi. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. Viral naman ang video na ito ngayon sa internet na nagmula sa TikTok, na kung saan ay makikita ang paglipat ng isang haunted na manikang ito na may pangalang Annabelle mula sa dati nitong lalagyan papunta sa bagong niyang lalagyan. Ang mas nakakatakot pa sa video na ito ay habang inililipat ang manika na ito ay kinakailangan pa ng pari na nagbebendisyon at nagdadasal habang inilalagay ito sa bago nitong lalagyan. Panoorin ninyong mabuti.
I'm going to open up the case. You're going to quickly, Dan. I mean quick. Grab it and put it in. And just close it up fast. Close it up quick. That's good, Dan. That's good. That's all right. In the name of the Father, Son, and the Holy Ghost. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Dan, let me see your hands again. <clears throat> Yeah, okay. And now she's transferred. One more time. Okay. Now she's transferred over, and we're going to keep her in there temporarily.
Matapos itong mag-viral ay agad itong inulan ng sari-saring komento at espekulasyon. May nagsasabi na bakit hindi na lamang ito sirain o sunugin kung ito ay isang haunted na manika. Ngunit may nagsasabi din naman na kapag sinira ang nasabing haunted na manika ay maaaring makawala ang masamang espiritu sa loob nito, kaya ganun na lamang ang pag-iingat ng mga pari na ito sa paglipat sa bago nitong lalagyan. Kayo, ano naman ang masasabi nyo sa pangyayaring ito? Ilagay lamang ang inyong komento sa comment section sa ibaba.
Ang babae namang ito habang nagva-video sa isang mapunong lugar na ito para sa kanyang content sa TikTok, ay bigla na lamang itong hinabol ng isang lalaki na nakasuot ng clown na costume. Panoorin ninyo ang nakakakilabot na panghahabol ng clown sa ginang na ito.
Oh my god! Oh my god, you guys! Oh my god! What the heck? Where did he go? Oh my god. He just came at me. Oh my god. I don't know what that was. What the heck? You guys. He's coming at me. You guys, he's coming at me this time. What the heck? Get away. Leave me alone. What the heck? He left me alone when I asked him to. I do not know what to make of this. What the heck? Okay.
Si Tim Morsov na isang Russian ghost hunter ay papasukin naman upang mag-imbestiga sa isang abandonadong bahay na sinasabing pinagpapakitaan ng isang agresibong batang babaeng multo. Dito ay nagdesisyon si Tim na magstay ng isang gabi upang isagawa ang sarili nitong investigasyon hinggil sa kababalaghang nangyayari sa loob ng abandonadong bahay na ito. Sa kanyang pagpasok dito, ay nag-set up siya ng mga night vision camera upang makuhanan nito ang kung anumang paranormal activity ang makukuhanan ng camera. Dito nga ay nanatili siya sa isang lugar upang kausapin ang espiritu na makipag-communicate sa kanya. Panoorin ninyo ang nakakakilabot na pagtugon sa kanya ng espiritong ito.
Ты можешь со мной выйти на связь? А, вот эта полка упала.
Dito ay laking gulat niya nang bigla na lamang nahulog ang maliit na glass case na ito nang wala namang gumagalaw dito. Subalit lingid sa kanyang kaalaman, ay ito pa lamang ang simula ng nakakakilabot niyang mararanasan sa loob ng haunted house na ito. Dito ay naniniwala si Tim na hindi siya nag-iisa sa loob ng bahay na ito kaya naman patuloy siyang nakikipag-ugnayan sa espiritu na ito.
Ты можешь со мной выйти на контакт, я знаю, что ты здесь. Мой микрофон может тебя записать.
Makikita sa video ang pagtilapon isa-isa ng mga tinidor at kutsara mula sa ibabaw ng table na ito papunta sa sahig. Dito ay hindi maipaliwanag ni Tim kung ano ang dahilan ng kababalaghang ito na kanyang nasaksihan. Mga ilang sandali pa ang nakalipas, dito ay makakarinig muli siya ng isang nakakakilabot na ingay. Panoorin ninyong mabuti. Dito ay na-realize niya na ang naririnig niyang ingay ay nagmumula pala sa ilalim ng silong ng bahay na ito. Kaya naman sinira niya ang sahig upang bumaba sa ilalim ng bahay na ito. Panoorin ninyo ang nakakatakot at nakakakilabot na mangyayari.
Тут есть? Ау. Блин. Что это? Да есть кошка. Блин. Все нормально. Fuck.
Dito ay bigla na lamang may pumalo kay Tim ng isang hindi nakikitang force, subalit ang mas nakakatakot pa dito ay sinubukan ng espiritu na magpalipad ng kutsilyo na muntik nang tumama sa mukha ni Tim. Kaya naman napagdesisyonan niya na lumisan na lamang sa bahay na ito upang makaiwas sa anumang kapahamakan na posibleng mangyari sa kanya. Subalit sa kanyang kagustuhan na matapos ang kanyang isinasagawang pag-iimbestiga sa bahay na ito, makalipas lamang ang 2 linggo ay nagdesisyon muli siya na bumalik dito. Subalit sa kanyang pagbabalik dito, lingid sa kanyang kaalaman ay mas may nag-aantay pa palang panganib at nakakakilabot na mangyayari sa kanya.
Возможно, из-за машин. Возможно, из-за машин. Зачем ты это делаешь? Я просто с тобой хочу связаться, и все. Зачем ты это делаешь? Смысл? Мне кажется, что было похоже на смех. Кошка? Ты прикидываешься кошкой? Кто ты? Почему ты не хочешь со мной говорить?
Dito ay makikita muli ang paglipad ng isang kutsilyo mula sa couch na muntik nang tumama sa mukha ni Tim. Dito ay makikita din ang biglang pagbukas ng pinto ng maliit na cabinet mula sa dingding dahilan upang tumakbo ng matulin si Tim papalabas ng nasabing bahay. Subalit sa kanyang paglabas ay siya naman na tila ba pagsunod ng isang timba na tumama sa kanyang paanan dahilan upang mabuwal si Tim habang tumatakbo. Dito ay masasabing ang nasabing nilalang ay isang marahas na espiritu dahil sa ilang beses nitong tinangkang saktan si Tim. Kayo, ano naman ang opinyon nyo sa pangyayaring ito? Ilagay lamang ang inyong opinyon sa comment section sa ibaba.
Ang video namang ito na nagtrending sa internet mula sa Twitter, na kung saan, ang batang ito habang nakikipaglaro sa kanilang alagang aso, ay bigla na lamang may mahahagip ang kamera ng isang kababalaghan habang ito ay tumatakbo kasabay ang kanilang mga aso. Matapos itong mag-viral ay agad itong pinagdebatihan ng mga viewers. May mga na-confuse din hinggil sa kanilang nasaksihang pangyayari kung papaanong ito ay naganap. Makikita sa video na habang ang batang ito ay tumatakbo kasabay ng mga aso na ito ay bigla na lamang may mangyayaring hindi kayang maipaliwanag. Pagmasdan ninyong mabuti kung ano ang nakuhanan ng kanilang camera. Kung inyong pagmamasdan mabuti, mula sa kaliwang bahagi ng bata, ay bigla na lamang may lumitaw na kulay pula at asul na bola mula sa kawalan. Dito ay makikitang napansin ito agad ng bata kaya naman bumalik ito upang lapitan ang bola. Makikita rin sa video na tila ba may force na sumipa dito kaya umiikot pa ito mula sa lugar kung saan ito nakita. Subalit may nagsasabi na kung may naghagis nito ay makikita ang pag-aldag nito. May nagsasabing viewers na maaaring tinangay lamang ito ng malakas na hangin kaya napunta ang bola doon, subalit makikita sa video na wala naman hangin sa paligid. Subalit kung tinangay ito ng hangin ay saan naman ito nagmula? May nagsasabi din na isa itong glitch in the matrix, may nagsasabi din na isa itong paranormal na pangyayari.
Something touched me as it sounded like it called me the F word. So I don't know. There's not something good in there, I can tell you that right now. All right, seriously, who was making all the noise in my room?
Si Ken matapos makarinig ng kakaibang ingay na nagmumula sa loob ng kanyang bahay ay agad niya itong hinanap kung saan ito nagmumula. Panoorin ninyo kung ano ang kanyang makikita.
Who was making all that noise? Wow.
Dito ay hindi makita ni Ken kung saan nagmumula ang mga ingay at boses na kanyang naririnig, lalo na at nag-iisa lamang siya sa loob ng bahay nila ng araw na iyon. Dahil dito, naglagay si Ken ng camera sa pinakababa ng isang hagdanan upang mai-record ang kung anumang paranormal na pangyayari ang mahahagip ng kanyang camera. Panoorin ninyo ang susunod na mangyayari. Maririnig sa video na tila ba may gumagalaw o kumikilos mula sa itaas ng hagdanan na ito. Dito ay may nahagip ang camera na tila ba may sumilip na muka mula sa itaas ng hagdanan. Panoorin ninyo ang close-up video. Makikita sa video ang tila ba hugis muka na figure mula sa taas ng hagdanan. Matapos makabalik ng bahay si Ken, dito ay kanyang nireview ang kanyang camera upang malaman kung ano ang nakuhanan nito. Matapos makita ang nakakakilabot na nakuhanan ng kanyang camera, dito ay pumanik muli siya sa itaas upang magsagawa ng inspection sa loob ng taas nila.
Now the morning.
Panoorin ninyo ang susunod na mangyayari. Makikita sa video ang tila ba nilalang na nakasuot ng mahabang itim na damit na bigla na lamang nawala matapos itong pumunta sa may pintuan ng kanyang kwarto. Panoorin ninyo ang susunod na mangyayari.
Okay, there he is in the window again.
Dito ay inisip ni Ken na baka isa lamang itong maliit na black bear, subalit nang kanya itong tingnan ay wala naman siyang nakita mula sa sahig o sa ilalim din ng kanyang kama.
Oh my God!
Dito ay may shadow figure na lumapit kay Ken kaya ito napasigaw sa gulat at takot. Subalit ang susunod na pangyayari ay nagpatindi ng kanyang takot matapos itong makakita ng isang tao na nasa may bintana. Pagmasdan ninyong mabuti ang nakakatakot na mangyayari. Makikita sa video ang paglabas ng isang lalaki sa bintana, at bigla na lamang itong naglaho na parang bula. Subalit ang mas nakakatakot dito, ang nasabing bintana ay may salamin na hindi kakasya ang isang malaking tao. Kaya maraming naniniwala na isa itong kakaibang nilalang. Ang video namang ito na viral ngayon sa internet, na kung saan ay makikita ang isang nilalang na sinasabing kalahating hayop at kalahating aswang. Makikita rin ang kakaiba at nakakakilabot na galaw nito mula sa loob ng kakahuyan o gubat na ito. Pagmasdan ninyong mabuti. Ang video namang ito na nag-viral sa TikTok, na kung saan, matapos makakita ng isang balon ng lalaking ito sa kanyang dinaraanan ay agad niya itong tiningnan. Panoorin ninyong mabuti kung ano ang kanyang makikita.
Makikita sa video na matapos itong pumasok sa isang pintuan mula sa balon na ito ay bigla na lamang may tila ba may dumungaw sa maliit na butas ng bintana na ito. Subalit nang kanya itong tiningnan sa loob ng room na ito, ay wala naman tao o kahit ano na makikita sa loob nito. Maraming mga viewers ang nagsasabi na isa itong multo o hindi nakikitang nilalang na marahil na mahay na sa loob ng abandonadong lugar na ito. Maraming salamat sa panunood, hanggang sa muli nating kwentuhan.